Bilang ng mga may trabahong Pinoy, tumaas. Nabawasan ang mga tambay sa Pilipinas ayon sa inilabas na ulat ng Philippine Statistics Authority nitong November 8, 2023. Bumaba ng 4.5% ang unemployment rate ngayong September 2023 mula 5% noong September 2022. Mula sa 2.5 million unemployed Filipinos noong nakaraang taon, bumaba ang bilang nito ngayong 2023 ng 2.26 million ayon kay National Statistician Dennis Mapa. Malaking bahagi sa pagbaba ng unemployment rate ang mga hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagpaunlad sa labor sector ng bansa. Ano nga ba ang mga naitulong ni Pangulong Marcos sa labor sector ng Pilipinas? Tara, alamin natin. Noong September 27, 2023, pinirmahan ni Pangulong Marcos bilang batas ang Republic Act 11962 o Trabaho para sa Bayan Act. Layo ng batas na ito na malutas ang iba't ibang hamon sa labor sector ng bansa gaya ng low-quality jobs, skills mismatch, unemployment at underemployment. Sa ilalim ng Trabaho para sa Bayan Act, palalakasin ang employability at competitiveness ng mga Pilipino sa pamamagitan ng upskilling at reskilling. Nakasaad sa nasabing batas ang paglikha ng Trabaho para sa Bayan Interagency Council na gagawa ng master plan para sa employment generation at recovery. Pamumunuan ito ng Director General ng National Economic and Development Authority o NEDA. Magbibigay ng incentives ang pamahalaan sa employers, industry, stakeholders at private partners na magiging facilitator ng skills development, technology transfer at knowledge ng mga negosyante at manggagawa. Bukod dito, inaprubahan din ng Senado ang Public-Private Partnership Act kasabay sa paglulunsad ng National Innovation Agenda and Strategy Document for 2023 hanggang 2032. Ang mga ito ay inaasahang makapagbibigay ng mas maraming trabaho. Nariyan din ang food stamp program ng Administrasyong Marcos na may layong malabanan hindi lang ang kagutuman, pati na rin ang unemployment sa bansa. Matatandaan para manatili sa food stamp program, kinakailangan mag-enroll ang beneficiaries nito sa job-generating programs ng Department of Labor and Employment o DOLE at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Required rin ang beneficiaries na magbigay ng certificate bilang patunay na naghahanap sila ng trabaho. Tutok din si Pangulong Marcos na manghikayat ng mas maraming investors para sa bansa sa kanyang ginagawang foreign trips. Matatanda ang viral sa social media ang productive trip ng Pangulo sa Saudi Arabia kung saan nakakuha siya ng $120 million worth of Memorandum of Understanding Agreement sa pagitan ng EEI Corporation ng Pilipinas at Samsung Engineering NEC Company ng Saudi. Sa kasunduang ito, ipatatayo ang isang 500-person capacity training facility sa bansa para sa upskilling ng mga Pilipino sa construction industry. Ayon kay NEDA Undersecretary Rosemary Edillon, Unti-unti nang natutupad ang adhikay ng Administrasyong Marcos na mapaunlad ang labor force ng bansa. Sa mga pagsisikap ng pamahalaan na mabigyan ng dekalidad na trabaho mga Pilipino, matutupad ang hangarin ng Pangulo na magkaroon ng mas matatag at masaganang kinabukasan ang bansa. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagbaba ng unemployment rate sa Pilipinas? DWIZ Research Report. Report.